Hello guys, magandang hapon sa ating lahat guys. Nandito tayo ngayon sa dagat guys. Manghuhuli tayo ngayon ng ano, kinason tawag sa amin guys, mga Bisaya guys. Kinason na tuway guys. At kasama ko ngayon yung kaibigan ko, si Abay Berne. Abay Berne, masaya ka ba sa ating gagawin ngayon?
Ha?
Manghinas tayo ng tuway.
Minasag tuway.
So ngayon naglakad pa kami guys, punta sa dagat guys. So yun guys, hibas na hibas talaga ngayon ang dagat guys. Insaktong insakto para manguha ng tuway guys. Yan, walang tubig dito. Walang tubig. Talagang hibas na hibas talaga ang dagat ngayon guys.
Bye.
Low tide talaga ngayon guys. Oh, hibas na hibas guys. Grabe, insakto talaga sa pangunguha ng tuway guys.
Bye. Sakto dito ito kita ng pukot.
Hmm. So ayun guys, nandito na kami sa spot ng maraming tuway daw dito guys. Ito yung spot na maraming tuway daw guys. Bukan natin kung makahuli tayo dito guys. So ayun, samahan nyo kami guys, manghuli ng tuway guys. Dito sa area na to guys. Ganito lang pagkuha ng tuway guys oh.
Sige, botilya guys oh.
Kadlis-kadlisin lang natin to guys.
Ya guys, botilya.
So ayun guys, mayroon dito guys. Tingnan natin kung totoo ba tong tuway ba to. So ayun guys, totoo nga guys. Ito ang tuway sa amin guys. Ito, kahuli na ko isa guys. Dito muna natin to ilagay guys. Hanap pa tayo ng iba guys. Kung mayroon pa ba dito guys. Ganito lang ang pagpanguha ng tuway guys sa amin guys. Gagamitan lang namin ng kutsilyo guys. Tapos ganito lang guys. So bay, may nakuha na ka bay?
Dalawa na.
Ito, mayroon dito guys. Maliit pa rin. Pero kumbati na to. Maulam na to. Yun, kahuli na naman si Bay Bernie guys.
Meron na naman. Ito.
Malaki yung kanyang nahuli oh.
Nandito na naman guys. Kaso maliit lang pero pwede na to guys. Ulam na to. Yun, kahuli na naman si Bernie. Ang swerte talaga ni Bernie. Lipat tayo ng pisto guys. Kasi mukhang wala doon sa ano, kabila. Dito tayo, baka meron dito. Yun guys, nandito guys. Ang laki-laki na guys. Ang laki na guys oh. Tapos nakahuli din tayo na naman guys. Dito pa guys. Dito na naman. Lagay muna natin doon. Yun. Kasi malayo tayo sa ating lalagyan. Ganito ang buhay ng probinsya guys. Pag wala kang ulam guys, kung magsipag ka lang pumunta ng dagat guys, may mauulam ka na pag uwi mo guys. Yan, ito na naman guys. Ito, laki guys. May pang-ulam na tayo mamaya guys. Sabawan natin to guys. Pasok muna natin to. Maka, makalimutan natin hindi mapasok niya. May pang-ulam na tayo mamaya. Pang sinabawan guys. Sarap to lagyan ng, ng tangad guys. Tapos asin at saka ajinomoto lang guys. Bati na guys. Ito. Meron na naman. Ito. Maliit pero pwede na yan. Ulam na yan. Oh, grabe naman sa'yo, Bay Bernie. Ang swerte mo. Dami mo nang nahuli ah.
Sakto lang.
Sa akin dito wala pa. Kang wala pang swerte sa akin dito. Ito, meron dito guys. Malaki-laki na ito guys. Meron na naman.
Yun. Ang laki niyan, bay Bern. Ang laking bato di man di ay. <laughs> Yun guys, pauwi na kami. Galing manguha ng tuway. Ito na ang aming mga huli guys. Ito. Hindi ko lang na videohan kanina yung iba pa naming nahuli kasi umuulan dito. Saglit. Baka mabasa yung kamera namin. Kaya ito. Ito ang huli ko. Si Kakang Bay Berne nandun. Makita kasi nasa loob ng eco bag. Pero ito yung sa akin. Ulam na guys.